So good day mga boss, nandito na naman tayo sa atin at wala na naman tayong ginagawa. So ito nga pala mga boss, meron lang ako napansin dito na hindi ko naman dapat pansinin kasi street bike nga. <laughs> Hindi yun mga boss. Ganito rin ba ang dinadanas nyo? Ala. Ala. Dami naman kambyo nito mga boss. Yun. Okay. Hapit siya mga boss. So ang takbo nito lagutukan talaga. Kung lagutukan na yun. So napakadumi lang, pagpasensyaan nyo na mga boss, at sadyang hindi ito diyan pangharabas laang. Dito lang naman ginagamit. <laughs> So mga boss, ituturo ko naman sa inyo mga ngayon na kung paano natin may adjust tong sa kadena na to. So lulubayan natin to, kung paano natin malulubayan to, o kaya sa mga taong hindi alam kung paano mag-adjust ng kadena. So ituturo ko pa rin sa inyo para may matutunan kayo. So ang naging ano naman dito mga boss, eh ako kasi malikot. Di syempre malikot nga, wala tayong magawa. Minsan tititigan natin ang motor natin, wala tayong magawa. Meron kasing nagbigay sa atin ng gulong, eh medyo mga bang tawag dyan, eat my dust yan. So <laughs> saktuhan nga naman. Eh kaso ang problema, naupod na rin. So kung sino naman dyan, baka naman may magandang loob dyan, eh mag-sponsor ng gulong. <laughs> Hindi, joke lang mga boss. Kahit anong gulong lang mga boss. Yeah. Old school. So kukuha lang tayo ng tools. Kukunin ko lang yung susi sa loob. So ako'y naghahanap nga pala mga boss ng tools. Ang tools nga pala nito ay nandito lamang. Yan. So nagkaigian mga boss ng ganyan. Yo, nandito rin yung G's. So kompleto na. Nabaklas na natin to. So luluwagan lang natin tong kanyang pinaka salapan sukat ah. So dito na natin siya luwagan mga boss. Isang kamay. Yan. Nasa sa kabila, hindi. Sinuluwagan lang natin. So mga boss, may dumaan lang at nagtanong. May magpapagawa mamaya. Titingnan natin yung kanyang unit. Kung ano nangyayari, nawawala daw ilaw ay. So mabalik tayo mga boss dito sa ating ginagawa ito. So malubay na. Nasama na yung kabila. So meron pa tayo isa pang luluwagan. Hindi ko sure kung anong sukat ito. Parang 24 yata ito mga boss. 24 ito nasa loob na to. Sa mga nakagantong unit na may ganun pang Ano, may ganun talaga. So kunin lang natin tong katala. Para na lang ang gagamitin natin panluwag doon. Ito lang natin. Paatras lang din ang pahuli. Tandaan nyo mga boss, pahuli lang ang kalas niyan. Pag dito kayo sa side na to magkakalas. So may sure nyo lang na hindi nasama yung nasa gitna. So ayan. Dito naman tayo to magfo-focus. Yan, lumabay na. Konting-konti lang mga boss. Kahit okay lang naman mataltal kasi nasa mahabang swing kasi tayo mga boss. Pagka naman may tension na yun, eh, kita nyo ba ang ano ng kanyang kadena? So yan. At sisilipin lang natin mga boss yung kanyang pagkapantay sa likod. Sa pag hindi pantay dito sa tapaludo, tabingi, malamang. Adjust lang natin yung makikita natin hindi siya tatama. Makikita nyo naman yan. So yan, nalagutok pa rin. Adjust pa natin ng isa pa. Tahimik na. Adjust lang natin tong kabila para mapantay. Kahit makikita nyo naman amosing-amosin, gawa ng butas nga ang kanyang tapaludo. Ibabalik na din natin to sa kanyang stock na swing at gusto nating magamit to sa ulanan para hindi naman ligo ang likod. Ay kita nyo naman mga boss. So may mga alpha dyan, baka naman kayo meron dyang pinaglipasan o kaya ay brand nyo na budget meal lang. So PM nyo ako mga boss at naghanap ako ng kaha ng alpha. So ayos na siguro to mga boss, wala na yung lagotok. Yung tension niya kanina nung pinakita ko sa inyo, medyo iba-iba na. So mahaba kasi ang swing nito mga boss, kaya ganun. Kaya pwedeng ganyan lang ang adjust. Kaya lang naman kasi ako mga boss nakakapag napa-adjust ng ganyan. Napaganit yung adjust ko ay gawa ng nagpalit nga tayong gulong. Bigay ng ating tropa. So shoutout nga pala doon sa may-ari nito dati, si Dedek Garostisa. At yan. So ito, tatapusin ko lang to mga boss at hihigpitan na natin. So tukuran lang natin dito. Tukuran lang natin sa gulong. So nasama yung kabila. Bababa ko lang muna tong camera at para mahigpitan ko ng ayos. Okay mga boss.
So ayan mga boss, nahigpitan na natin. Yan, madumi na lang siya mga boss. At ito ang kanyang free wheel ngayon. Nabawas-bawasan yung lagotok kanina. Kada iniikot mo, ilagotok ng lagotok. So may hapit may hindi kasi ito mga boss. Kaya ganun. So nakuha naman natin yung tamang timpla. Yan na, may hapit siya dyan. Hapit pa yan. Yan. Pinakahapit na. Yan o. Kung makikita nyo din, inaangat na baba. Yan o. So yan, may hapit lang na kaunti. Pero okay na yan. Hindi naman yung kagayang lagutukan na ganun, sinakyan namin kasi ito ng ang kasko'y dalawa. Lagutukan, lagutukan. So masama yun mga boss. So yun mga boss, yun lang ang ating video for today. At yan, salamat pa rin sa mga sumusuporta kay Ariel Moto Shop. Nandito tayo sa shop niya ngayon. So may gawain tayong isa pa dyan. Ilaw naman to, hanapin natin kung bakit, kung papaano, bakit nawawala ang ilaw. Yan, abangan yung susunod na video. At yun, dito ko natatapusin ito mga boss sa ating videong pag-a-adjust ng kadena. Yan. Salamat sa panonood at kita-kita tayo sa susunod na video.